Kung gusto mo mag-celebrate, sino ang gusto mong kasama? Kaibigan, di ba? E paano naman kung may problema kang pinagdadaanan? Sino ang gusto mong karamay? Kaibigan din, di ba? Napakahalaga ng kaibigan sa buhay natin. Mas makabuluhan ang bawat milestone ng ating buhay kung kasama natin sila. Nung kinasal tayo, napapaligiran tayo ng mga kaibigan. Nung pinanganak ang panganay natin, nandun sila at dumalaw sa ospital. Sa mga birthdays, Christmas parties, kasama natin sila mag-celebrate. Pag may sakit tayo, ay una silang nangungumusta. Sa mga krisis na pinagdaanan natin, nandyan din sila para dumamay. Maaring kapatid mo siya. Maaring classmate nung grade school or high school at nagpatuloy ang pagkakaibigan hanggang pagtanda. Maaring ka-batchmate or ka-orgmate nung college o kasama sa opisina, nagkahulihan kayo ng loob. Marahil ang asawa mo, nagsimula kayong magkaibigan at nanatili kayong magkaibigan hanggang ngayon. Paano man kayo naging magkaibigan, mahalaga na may kasama ka sa hirap at ginhawa. Ang sabi sa Book of Proverbs, a friend loves at all times, and a brother is born for adversity. Manalangin tayo. Lord, salamat po sa mga kaibigan na laging naririyan sa kasiyahan at kalungkutan, sa hirap at ginhawa, sa mga pinakamahalagang milestone sa aking buhay. Salamat po dahil sa mga kaibigang ito, mas makabuluhan ang buhay. Salamat sa biyaya mo. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.